Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon dito sa Grotto Pet Market. Pusa Market tayo ngayon mga boss. Tara, samahan niyo ako. Good morning, Boss Dante!
Morning po, Sir Jake.
Ito, update tayo kay Boss Dante, owner ng D N B and Cattery na boss. Yan, update tayo sa Grotto Pet Market kasama si Boss Dante. Anong dala mo ngayon, boss? Ito, gaganda na ito ah.
Meron ako mga pa, mga pakuting kong Maine Coon, two months.
Ah, ito, Maine Coon.
Puro babae yan. Rare color orange.
Puro, puro babae. Yan. Ilan buwan na to, boss?
Two months.
Two months. Yan. Magkano to, boss? P M na lang.
Same the price, so.
P M na lang sa D M B Pet Market.
Tapos to, mga exotic, import line.
Ito, mga flat face ah.
Parehas.
Ito, boss, lalaki to?
Lalaki, babae. Nine months.
Lalaki, babae. Magkano sa lalaki?
twenty-five, parehas lang.
Yan, twenty-five parehas. Male and female.
Yung British ko, isa na lang.
Ito, mga British.
Hindi, isa lang yung British.
Ah, ito lang.
Female yan.
Ah,
Bigay ko fifteen.
fifteen. Yan. Ano ang gender nito, boss?
Tapos, eh, female.
Female. Ito, exotic Persian.
Extra Persian. six. Lilac yan ah.
Ah,
Ah, six thousand lang.
six thousand. Ano mga gender nito, boss?
Para sa laki.
Parehas lalaki. Exotic Persian. Yan, ganda niyan. Ang cute. Ito, boss, ano to?
Mga magkakapatid yan.
Ah, Maine Coon. Yan. P M lang kayo sa price nito, mga boss.
Tingin tenga, solid.
Yan, Maine Coon. Ganda niya, no?
Two months.
Laki, oh. Two months pa lang, laki, oh. <laughs> Parang four months na, boss, no? Ang laki niya, no? Yan.
Yan, open to, open tayo for cattery, open tayo for cattery visit.
Yon. Yon, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dante, P M lang kayo sa D M B.
Ah, Kennel visit at saka aviary visit.
Yon. Thank you, Boss Dante, ha?
Thank you po, Sir Jake.
Morning, Boss Dennis.
Morning.
Kamusta, boss?
Ayos lang.
Abit mo alam mga dito, boss. Ano to, boss?
So, mayroon tayong Persian Siberian.
Mga Persian. Persian Siberian. Yan. Ano mga gender nito, boss?
Isang lalaki yan, tatlong babae.
Tatlong babae. Yan. Ilang months na?
Two months.
Two months. Gaganda, ah. Magkano isa, boss?
Mura lang yan, three five lang.
three five na lang isa, oh. Ang gaganda, oh. Siberian Persian, oh. Ayan, oh.
Kaliko pa yan, mga kaliko.
Ito, oh, mga kaliko pa. Ito, may kaliko, oh.
Yan, ang ganda oh.
Yan, oh. Ganda, oh.
Yan, maganda kaliko.
Ito, babae. Yan. Doll face pa, no, boss, no?
Oo, oh, dalpis pa yan.
Ano, doll face pa yan, oh. Yan, three five lang yan kay Boss Dennis, oh. Yan.
Fix na tayo dyan, fix.
Yan. Eh, dito sa ano mo, boss? Dito sa baba.
Kaya mga main conversion yan.
Sa pinto nito, boss. Ayun. Ito, mga Maine Coon Persian.
Five months.
Ah.
At apat na babae, isang lalaki lang yan. Magkakapatid ko yan.
Ayun. Apat na babae, isang lalaki. Yan, dalawa pa rito. Yan. Magkano rito, boss?
Eight five lang yan.
eight five na lang isa. Maine Coon, ano to? Main, main, Maine Coon, ano?
Eight five. Persian.
Maine Coon Persian. Yan. eight five na lang isa. Yan. So, Ito, boss?
Oo.
Ano to, Jack Russell?
Kaso.
Magkano rito?
six five.
six five. Ano to, lalaki, babae?
Babae yan.
Babae, six five. Ilang buwan na to?
Complete vaccine yan. nine months. Complete vaccine, may anti-rabies.
Ayun, nine months, three months na lang, no? Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, P M lang kayo sa F B niya. Yung, yung ba yung F B page mo, boss?
Salamat. Oo, oh, yun pa rin yung page natin.
Yan. Thank you, Boss Dennis, ha?
Salamat.
Good morning, good morning, Ma'am Shaira.
Hello po, good morning Kuya Jake.
Ito, update tayo kay Ate She.
Ayan, good morning sa inyong lahat, sa mga followers.
Ba? Ang bilis lumaki ng tiyan mo, ah. <laughs> Buntis na si Ate Shaira.
<laughs> Ayan, malapit na ako mag-birthday.
Yan. Kaya, kailan ka mga anak?
Regalo niyo to sa akin. <laughs> Tagal.
Tagal pa, yon. Ito, update tayo kay Ate She.
So, ito. Meron ako dito ang uh, British Persian.
Ito.
British long hair to ah.
British, British long hair. Yan. Ganda ng mukha, oh. Ilang buwan na to, Ate She?
Turning three months pa lang to.
Ayun. Turning three months.
Ayan, ganyan siya kakapal.
Ano to, babae, lalaki?
Lalaki.
Yan.
Pero meron din tayong babae, yung kapatid niya.
Yun. Magkano rito?
Dito out kita ng ten K negotiable.
ten K negotiable. Yan.
Hindi kayo magsisisi dito.
Ganda, oh.
Napaka-quality nito.
British long hair. Kapal ng balahibo. Yan.
Yung ito kapatid niya, ito, ito yung babae, ito yung female.
Ito, ito naman yung babae, kapatid niya.
Ito yung babae.
Yan. British long hair. Parehas din ang presyo sa babae.
Parehas lang sila ng presyo. Tapos meron ako dito yung Persian blue.
Ito, Persian Blue.
Persian, oo. Persian lang siya.
Yun. Ilang months na to?
Ito, three months going four.
Yun. Going four months na. Yan. Persian na blue. Magkano dito, Ate Shaira?
Out ko to ng six five.
six five. Yan.
Ano to ah? Male din.
Ah, male. Yun. Blue na Persian. six five.
Ito, meron ako dito ang Persian na ginger, oh, white ginger siya.
White ginger. Ano to, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ilang buwan na to?
Ito, five months na siya.
Ah. Magkano to?
Out ko to ng five five.
five five.
Tapos meron ako ditong, uh, ito naman female to, Persian din.
Magkano dito?
Ito, out ko na lang kahit four five.
four five. Etong malaki na to, Ate Shea.
Ito, dito ka magugulat kasi ito, five months lang to.
Laki, no? Ano?
Ano to eh, Siberian Forest Cat.
Ah, Siberia, kaya pala laki. Yan. Laki, oh. Kapal ng balahibo. Yan. Magkano rito, Ate She?
Dito, out ko to ng uh, fourteen five.
fourteen five.
Pero negotiable to. Ayan, makikita mo yung, uh, ayan yung future niya.
Negotiable pa. Yan. Yan. Ganda niyan. Laki niya, no?
Mukha niya.
Siberian. Yan. Kay Ate Shaira. Yan. Kapal ng balahibo, no?
Talagang malaki. Five months lang to.
Yan. Five months lang yan. fourteen five. Yan.
fourteen thousand five hundred.
Yan. Negos.
Male to ah. Male to, kaya makakasigurado ka talagang malaki.
Ah, negos. Yan, magandang pang stud, no? Yan.
Tapos, meron tayong mga pug.
Ah.
Yung ating pug is ah, both male na lang.
Ah, both male.
Both male, lalaki siya parehas.
Ah.
Out ko to ng fourteen, negotiable.
fourteen, negotiable pa.
Opo.
Yan. Ano mga gender niyan, ma'am?
Tapos, both, lal ah, both male, lalaki.
Both male, yon. Tapos,
Tapos, meron naman ako dito, ano, Shih Tzu Poodle.
ito mga ano to? Shih Tzu Poodle.
Oo, crossbreed na to. Pero, ano na to, five.
Ilang buwan na to? Five months na. Yan. Magkano isa?
Out ko na lang to ng four five negotiable.
four five negotiable. Yan. Shih Tzu Poodle.
Napakababait ng mga yan. May babae tsaka lalaki yan.
Yan. Yon. Available lang male and female.
Yes.
Yon. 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 Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Shaira, P M lang kayo sa F B niya.
Ayan, message nyo lang po. Okay, yan po.
Thank you, Ate Shaira.
Ah, message nyo lang po ako sa number ko din, na zero nine one two, four two two, zero zero one.
Yan, si Ate Shai. Thank you, Ate Shaira.
Thank you po. Thank you, Kuya Jake.
Morning, Boss Bibi.
Ay, morning, boss Jake.
Yan, ito, update tayo kay Boss Bibi dito sa Grotto Pet Market. Kamusta, boss?
Ito, unahin na natin ito nag-iisang ano.
Ito, nag-iisa na lang, Chihuahua.
Ah, German Shepherd.
Ganda na ito, ah. Yun. <laughs> Sobrang liit, ah. Ilan ba na to, boss?
Ano, ah, two months, mahigit.
Two months na may get, Chihuahua.
three months na, July twenty-six eh.
Ayun. Magkano to?
Ah, asking ko seven. seven K.
seven thousand.
Oo, meron na siyang vaccine and deworm, license vet.
Ah. License bet. Yan.
Ayan, lalaki to.
Alaga na lang.
Oo, lalaki.
seven thousand, Chihuahua. Yun. Ito, boss, ano to?
Ayan, Himalayan.
Himalayan. Malaki na.
Oo, ayan, nine K na lang yan.
nine K na lang to. Himalayan. Lalaki.
Oo, pang-start.
Pang-stud. Yan. Pwede ng pang-stud. nine K.
Magte ten months na to.
Yun. Magte ten months na. Yun. Ito, ano to?
Ayan, Persian lang.
Persian Black.
Oo, malambing yan.
Yan.
Ganda ng buntot, putol.
Ano gender nito, boss?
Babae.
Babae. Yan.
Ano na to, four months.
four months na. Magkano to?
four K lang.
four K na lang. Malaki na, oh. four months na, oh. Yan. Ito, boss, ano to? Exotic?
Oo, exotic. Babae.
Babae na exotic. Yan. Ganda. Flat, flat face, ah. Magkano to?
Ayan, ano na lang to, fourteen.
fourteen thousand. Ilan buwan na ba to, boss?
Ano na yan, fourteen months na yan.
fourteen months na. Pwede na. Pa, pwede na pa-stud, no? Hintayin na lang mag-hit. Yun. Ito, British.
Ito sa British.
Ano gender nito, boss?
Babae rin.
Babae rin. Malaki na, ah.
Oo, sixteen lang.
Ilang months na to?
Ano lang to, uh, going eight months.
Going eight months.
Oo.
Yan. sixteen thousand.
thousand.
Yan.
Negotiable.
Babae.
Oo.
Yan. Malaki, oh. Solid to, ah. Yan. sixteen thousand. British short hair. Ito.
Ito, Persian Ragdoll.
Persian Ragdoll. Yan.
Kaya eight K na lang to.
eight K na lang. Ano to? Lalaki, babae? Lalaki. eight K na lang. Persian Ragdoll. Yon. Tapos may mga cage din dito si Boss P B, oh. Tsaka mga pet bag. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss P B, P M lang kayo sa F B niya. O kaya tawagan niyo siya.
Good morning, Ma'am Maria.
Morning, kuya!
Ma'am, ba na dyan sa'yo?
Sige po.
Yun. Ma ma kamusta, ma'am? Wala si Boss Mac?
Okay. Wala, tulog pa. <laughs> Kami gagawin sa bahay po.
<laughs> Ayun, may gagawin. Busy si Boss Mac, si Ma'am Maria ngayon ang ani natin sa Lucho Pet Shop.
Ah,
Lucho Kennel, ma'am, no?
yes po. Yes po, update tayo kuya sa mga availables natin.
Yun. Ito, ma'am, ano to?
Available natin.
Chow Chow.
Chow Chow.
Laki, ah.
Ayan, opo, Jumbo Chow, three months old.
Jumbo Chow. Yan. Yun, babae pa.
Ah, babae. Ito kuya, bigay ko ng twelve thousand.
twelve thousand.
Solid yan, oh.
Solid at ang, ang taba, oh.
Solid blue tang.
Solid lutang. Yan.
Oh.
Legit na chow chow. Yan.
Tapos kuya, meron tayo dito dalawang Dachshund na makukulit.
Ito, ang kikit, ah.
Opo.
<laughs> Ah.
Mga silver dapple ang color nila.
Ah.
Dito bigay ko ng seven five po. Puro lalaki.
seven five. Yan. Mga Dachshund.
Opo.
Yan.
Tapos kuya, meron tayo dito mga pom-pom.
Ito. Mga Pomeranian.
Ayan na, lumapit.
Yun. Small size lang siya, ma'am, no?
Opo, magpo four months old, pero grabe, tinunahan dito.
Yan. Ang cute, ah.
Opo. Mas, ito, ito yung, so yung sable natin babae, ito ay lalaki.
Ano mga gender nito, ma'am? Ito yung lalaki.
Opo.
Yan.
Dito kuya, bigay ko ng, ano po, nine five.
nine five na lang. Yan.
Opo. Any gender dyan, kuya.
Pomeranian. Any gender, nine five.
Opo.
Yun.
Tapos kuya, sa bahay, meron akong Yorkie.
Ayun, Yorkie.
Hindi ko lang dinala kasi sobrang liit eh. Sa Yorkie natin, lalaki ang available.
<laughs>
Ah, fifteen thousand ang release ko po doon.
Ayun. Check nyo na lang sa page ni Ma'am Maria.
Opo.
Yan.
Tapos kuya, meron tayo dito.
Ito, may mga pusa si Ma'am Maria rito.
Yes!
Oh.
May Siberian Forest Cat tayo.
Ah, ito, Siberian.
Ang ganda nito.
Laki, ah. Lalaki ba to, ma'am?
Opo.
Ah, babae.
Babae nga eh.
Laki, no?
Opo.
Siberian, no?
Oh, dito kuya, bigay ko ng thirteen thousand.
thirteen thousand. Yan. Laki niyan.
Tapos dito sa ating Bengal na nag-iisa, babae din.
Solid yan, no? Ah, Bengal.
Ang ganda din yan, no? Charcoal ang color.
Ah, ten thousand Bengal.
Yan, ten thousand po.
Yan.
Yes.
Babae.
Ah, tapos meron din tayo dito.
Ito, ang ganda na ito, ah.
Ito British to kuya.
British Golden ba to, ma'am?
Golden shaded.
Yan. Ganda.
Opo, dyan fifteen thousand na lang. Mura na yan para sa golden shaded, ah.
Oh, pwede bang buksan to, ma'am? Para,
Mura na to para sa price niya.
yan. Ilang months na to, ma'am?
Ito po ay uh, six months. Oh, ang ganda pati ng mata niya.
Six months. Babae ba to, ma'am? Lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ilang buwan na to?
Opo. At ito po si ito po six months din. Ito.
Ito, pareho sila six months.
Opo, para sila.
Uh, ito, lalaki.
Lala ay lalaki pa.
Ah, babae rin.
Lalaki.
Ah, lalaki.
Pareho silang lalaki.
Ganda no, may tala sa, sa ulo.
Opo, <laughs> yan yung markings niya. Ito talagang napakakulit nito eh.
<laughs> nine thousand.
Ito kuya, bigay ko ng nine thousand. Persian Angora.
Persian Angora. Ito naman, British.
Opo. Ito, British. Malambing naman siya. Ayaw niya lang magpabuhat.
Ito, ma'am, magkano to?
fifteen thousand.
fifteen thousand sa British.
Opo. Tapos kuya, sa bahay meron akong mga adult na mga corgi.
<laughs>
Sa mga uh, gusto mag-breed.
Ah. Ah, tayo, ma'am.
Uh, message niyo lang po ako.
Yun, sa
Nire-release ko na yung mga uh, ano ko.
Corgi. Sa mga naghanap ng Corgi, meron din si Ma'am Maria.
Oh.
Sa, check nyo lang sa page na Lucho Kennel.
Yes po, yan.
Yan.
Pwede niyo akong i-visit sa ating Facebook page na Lucho Kennel o kaya sa mobile number ko po, zero nine zero nine, nine seven nine, zero five nine two. Pwede din po via WhatsApp tsaka Viber.
Yun. Thank you, Ma'am Maria.
Thank you po.
Shoutout pala kay Boss Mac.
Yes po. <laughs> Hindi na kayo nagkita.
<laughs> Eh, ah, yun. Thank you, Ma'am, ah.
Morning, Ma'am Lisa. Ito, update tayo sa mga accessories ni Ma'am Lisa rito. Oh. Mga leash ng aso, oh. Dami, oh. Yan. Tapos may anuhan pa ng pusa, oh. Boss. Ito, boss. Tapos meron mga cage din dito si Ma'am Lisa, oh. Tsaka mga malalaking cage. Yan, meron din. Tapos ito sa pusa, oh. Yan. Ito may inuminan din. Tsaka kainan. Yan. Ito, mga inuminan. Yan. Tapos marami siyang pet bag, oh. Yan, oh, sa mga naghahanap. Ah, ito, magandang pet bag, oh. Yan, ang cute, oh. Yan. Tsaka mga higaan ng pusa, aso. Kompleto si Ma'am Lisa, tsaka mga pet bag. Yan. Marami kayong pagpipilian. May diaper din. Thank you, Ma'am Lisa, ah. P M lang kayo, kaya tawagan niyo si Ma'am Lisa. May mga vitamins din siya. Morning, Ma'am Boy. Busy ka dyan, ah. Sarap niyan, ah. <laughs>
Yan.
Ito lang dala mo. Gano'n rito sa Persian ba to? Exotic?
Exotic.
Exotic. Yan. Magkano rito sa exotic mo?
Four five lang yan.
four five. Ano to? Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ito.
Persian.
Oo.
Four five.
four five.
Lalaki.
Lalaki. Ilang buwan na to?
Three months.
three months. Ito, ang lit, ang lilit, oh. Ganda, oh.
Yan, exotic Persian.
Ito, exotic version.
Oo, five five.
Ganda.
Five five.
Ganda ng mukha, oh. Yan. Ito, babae ba to? Lalaki.
Babae lalaki.
Ah, lalaki.
Ito, babae.
Ito, babae. Sige nga. five five.
Oo.
Ilang buwan na to, Ma'am Boy?
Magdadalawang buwan.
Magdadalawang buwan. Yan, five five Persian. Ito, five five din.
Three five.
Ah, three five. Yan. Kapatid niya ba to?
Hindi.
Ah, iba to. Iba nanay. Ito, three five. Yan.
Five thousand. Five.
Itong bully mo.
Yan, four five lang yan, babae.
Yon. Yon, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Boy, P M, kontakin niyo lang siya sa number niya. Thank you, Ma'am Boy, ha.
Yan, dala.
Good morning, Ma'am Jade.
Hi, good morning, Kuya Jake.
Kamusta, Ma'am Jade?
Long time no see.
Long time na long. <laughs> Ano?
Mukhang, mukhang ano ah, mukhang nawala ka ng ilang linggo.
<laughs> Ano? Uh, naging busy lang, ma'am.
Ayun na lang.
Yan, okay. Ito, update tayo sa Jason Pet Shop.
Yes, good morning, Kuya.
Yan. Ganda na itong golden na to, mama. Ito, sa mga naghanap ng golden kay Ma'am Jade, meron siya ngayon.
Meron tayong
Yan.
big bone, big paws, big head, quality oh.
Yo. Ah. Yun, oh, quality.
Lalaki.
Yun.
Kuya, bigay ko lang ito ng dose.
dose na lang, oh. Una na lang kayo dyan.
Pet card to, vaccine and deworm.
Ganda niyan. Alaga na lang, may vaccine na, tsaka deworm.
Yes, opo.
Yun, golden retriever.
Opo.
Yan.
Eh, meron tayong British Persian.
Dito naman tayo sa pusa ni Ma'am Jade.
Lalaki po.
Yan. Ito, Persian.
British Persian.
Ah, British Persian. Blue eyes, ah.
Yes. Yes, kuya.
Ganda, oh, blue eyes, oh.
Lalaki. Bigay ko lang ng five five fix na tayo.
Yun, five five na lang. British Persian. Yun.
Tapos meron tayong British Persian din ah, blue.
Ito, blue naman na British Persian.
Ah, bigay ko na lang ng seven K isa, kuya.
seven K.
Opo.
Yan. Ito, ang ganda. Bait, ah.
Dalawang babae,
Isang lalaki.
Yan. Ayun yung lalaki.
Yes.
Yan yung lalaki. Yan, seven K.
Tapos meron tayong munchkin.
Ito, Munchkin. Bait ah. <laughs>
Marble. Lalaki. May payobe.
Ilang months na to, ma'am?
Ayan, kuya.
Bait ah.
Taon na yan, kuya.
Pwede nang pang-stud, no?
Yes, proven na, kuya.
Proven, yan. Magkano to, ma'am?
Bigay ko twenty.
twenty, yan.
Negotiable pa yan.
Munchkin. Ito, ma'am, ano to?
Ayan. Meron tayong Ragdoll Himalayan.
Ragdoll Himalayan.
Babae lalaki yan, kuya. Yung lalaki.
Ah.
Pwede pares, quinse ko lang bibigay.
Ay, yung... Yan yung lalaki. Yan.
Pag isa, eight.
Ayun, pagpares, fifteen, yan.
quinse. Maine Coon Persian, lalaki.
Ah, ah.
Bigay ko lang eight five.
eight five.
Yung Russian Blue, ayan kuya. Meow, meow, meow.
Yan. Ito, laki na ito.
Ngayon ka dito.
Itong Russian Blue, ma'am, magkano?
Bigay ko lang six K, kuya.
six K na lang. Yun. Dito, dito sa corgi mo.
Kaya kuya, meron tayong corgi, lalaki.
Yan.
Fluffy yan, bigay ko twenty-five.
Ah.
Walang papel, kuya.
twenty-five. Walang buntot, no?
Pero two balls yan, kuya.
Yun. Two balls, pwede nang pang-stud.
Opo.
Yan.
Opo.
twenty-five K.
Ayan, meron tayong Scottish Fold, kuya.
Yun. Ah, ito, Scottish Fold.
Double fold.
Ba, ang ganda ng kulay, ah.
Babae.
Solid to, ah. <laughs> Scottish Fold, oh.
nine K lang to, kuya.
nine K lang. Yan, Scottish Fold, oh. Sa mga naghahanap, meron si Ma'am Jade.
May lalaki tayo, dalawa, ginger.
Ah, dalawang ginger na lalaki, Scottish Fold.
eight K lang po, malalaki.
eight K na lang yan, oh. Pogi, oh. Yan. Yun.
Kuya Jake, maraming salamat.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo agad sa
P M lang po kayo sa aming Facebook. Thank you, kuya.
Jason Pet Shop. Yun. Thank you, Ma'am Jade, ah.
Salamat.
Thank you, boss. Busy, busy, boss, ah.
Tanto.
<laughs> Morning, Kuya Meng. Ito, update tayo kay Kuya Meng dito sa Grotto Pet Market. Ano dala mo, Kuya?
Hi, good morning, Kuya Jake. Meron tayong toy poodle, ah.
May poodle.
Ah, babae po, babae.
Hawakan ko na.
Gupit. Nine months po.
Ah.
six K lang po, six K.
six K na lang, nine months na, toy poodle.
Ah, nine months po, nine months.
In room lang yan, mga boss, kaya ano.
Ah, gupit lang po, gupit.
Yan.
Tapos, may bully po tayo.
Ito, American Bully.
Oh, lalaki po, six months, six K lang.
Oh. six K lang. six months na, American Bully.
Ah, six months po. Syrian Persian, six months, babae.
Siberian Persian. Oh, ilang?
six K po, six K.
six K.
Ah, six months, babae.
six months na, babae.
Ah, ah.
Siberian Persian.
Tapos, lalaki na British.
Ito, lalaki na British.
nine months, nine K.
Oh. nine K na lang.
Ah, nine months. Lalaki po, lalaki ah.
three months na lang, pwede na pang-stud, no?
Ah, pwede na panggamit po to.
Yun.
Oh, yan lang, Kuya Jake, ha.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Meng, P M lang kayo sa F B niya.
Ah, thank you po, thank you, Kuya Jake.
Thank you, Kuya Meng, ha.
Thank you.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush, kita tayo bukas mga boss. Babush.